Hi. Magliligpit tayo ng higaan kaso na isang makulit, makulit, makulit. Tumutulong sa akin. Ito yung aking assistant dito, si Mapinpin. Ang aming Mapinpin. Mapinpin, Mapinpin. Pa! Pa! <laughs> Ang aming Mapinpin na makulit na bata. Ang aming Mapinpin na naughty-naughty yan. Naughty-naughty ang aming Pinpin. Paano tayo matapos dito? Uy! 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 Pim, pip, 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 pip. Pip, pip, pip. Paano ito malinis nyo? Tapos sa linis dito. Nandyan ka. Paano matapos maglinis dito? Yung aming mapin, o, tingnan mo. Look, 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 look. Ding, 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 ding. Bang, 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 bang. Bang, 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 bang. Bang, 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 bang.
Excuse me. Excuse me, Muffin. Excuse me. Wow. Wow. Way. Way. Ting, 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 ting. Uy. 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 Uy, Muffin. Muffin. Uy. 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 Anong gawa mo dyan? Tingnan mo yung aking alaga. Yung aking alagang makulit. Ano to? Ito. Uy. Uy. Bye-bye. <laughs> Muffin. Muffin. Ganun yan siya pag nagliligpit kami ng kama. Para yung bata ba, pumapasok sa loob ng ano. Yan. <laughs> Ang kulit-kulit niya, dyan kami nahirap. Matagal lang kami sa pag-aayos. Basta pagdating dito sa kama, dito yan siya. Nagtago-tago sa ilalim. <laughs> Nakakatuwa, nakakawala din sa pagod yung ginagawa niya.
Ay, naku, itong pusa namin ito. Ito yung aming pusa. Ay, you sleep na? Sleep na yan? Ay, Ginoo ko. Check natin ang kubita. Check natin ang kubita. Yung ano lang. Punasan natin itong ano niya kasi marumi yan. Punasan lang natin, punasan kasi mamaya pagdating nun, maliligo naman ulit yun. Kasi mainit kasi dito, maya-maya naliligo pag tumaalis siya. Pupunta siya sa opisina niya. Uwi dito. Kasi pagod, pawis lang. Tag-init kasi dito nga. Super init ngayon. Panay siya iligo. Panay linis naman kami sa kubita kasi ang kubita kailangan tuyo. Ayaw nila yung basa. Kasi mga dampa. Lagi nadadapa sila pag hindi mo pupunasan yung kubita. Hindi mo siya lagyan. Lagi may, kailangan lagi may tuwalya nga malaki nga isasapin sa sahig dahil pag hindi mo siya lagyan, nay, madulas. Ikaw pa ang sisihin dahil hindi mo nilagyan ng ano at hindi mo tinutuyo. Ay, Ginoo, ganun dito. Yes. Wala kang maamoy sa kubita nila. Lahat kalinisan talaga. Malinis sila. Ano pa yung buhay pa yung aming among lalaki. Lahat na taas yan. Kinakamayan, ginaganyan lahat. Oo, wala pa pag umauwi yan siya. Galing siya sa mga may meeting siya kasi ano yan siya, doktor eh. Pag umuwi siya, nasaan saan bansa, tapos minsan isang buwan, dalawang buwan, wala siya dito. Lahat yung bahay niya, i-check niya lahat. Kasi ang tangkad-tangkad yun eh. I-check niya lahat yun ang maabot niya doon. Ipuy-puin niya lahat. Ang ano, yung ano kung may alikabok. Nandito ang linis talaga. Pati yung mga dalawang driver, sumasama talaga yung tagalinis, tagapunas. Kasi mayroon talaga every week kami dito. Punas kami lahat. Check out lahat ng mga gamit, punasan namin, hugasan namin ang sahig. Kung buhay pa yung amo kong lalaki, masyado kasi yun. Yung ngayon, every month na lang. <laughs> Hinuhugasan namin ang sahig. <laughs> Pero punasan namin, ganun pa rin. Wala rin makitang alikabok kasi yung asawa niya rin lalaki, asawa niya. Eh, ganun din yung kahigpit din. Ay, nako. Yung buhay ng abroad. Buhay ng abroad.
Ito, ilagay yan sa sahig. Ayun na, malinis na yan. Pinunasan ko na yan kanina kasi naligo yun bagong dating. Galing kami sa ospital. Naligo siya, tapos umalis na naman siya. Ayan, malinis na. Ayos na yung kanyang kwarto. Kanyang kwarto, kanyang susuklayin ko muna ang kanyang sahig. Wait lang. Kuha ko ng suklay. Kailangan yan lagi mo suklayan lang. Ang carpet na yan. Kailangan mo suklayin lagi lahat. Ito other side. Buti wala mga bata dito. Maya-maya yan, check-check mo yan talaga. Kailangan ayos lahat yan. Ang dami-dami pa naman to. Ayan, linis na yan. O, ito, alya na yan dyan. Linis na yan. Yan, linis na. Dito naman. Ate. Ang dami yan.
Yan lahat yan, mayroon yung ano. Ito, ang dami naming tuwalya kasi sapin yan sa kubita niya. Kailangan pag basa-basa, palitan mo na naman ng iba. Ayan. Ganyan sila. Ayan, dami mga ano kami. Ayan. Mga puta yan dyan. Kasi ayaw nila yung kubita nilang basa at ayaw umapak ng ano. Kailangan mayroon laging ganun. Ang tambak na naman ho aming labahan. Diyos ko. Wala naman problema kasi ito naman mo. Pag maglaba dyan, lalabas naman, tuyo na naman, automatic naman yan. Kaso lang, Diyos ko, nakakapagod pa na ilaba. Kasi mga sabon namin naman dyan, kumpleto naman. Yan ang aming pusa. Yan ang food niya. Yan ang ano niya. Oh. Ting, ting, ting. Mapin, ang kulit naming alaga. Yan lahat yan. Lahat may carpet. Kailangan mo yan suklayin lagi. Hindi pwede yung nakabuhayang yan dyan. Kaya magagalit yan sila. Tapos makaupo ka lang sa kwarto, wala yun suklay-suklay ang kanilang carpet na. Bububungakan kanila. Ganyan sila. Okay, bye-bye. Thank you for watching. Kasi mag-ano muna ako. Saglit lang. Kasi maghuhugas ako ng kanilang mga sapatos. Kailangan hugasan mo kanilang mga sapatos. Dito. Ayan, kailangan mo yun. Tapos nila gamit. Kailangan brasan mo siya. Ayan, mga yan.
Dito lang ang brasan mo, saka mga gilid. Tapos, doon namin nilalagay sa ibabaw ng dito namin nilalagay kasi mainit naman dyan dahil dryer naman to. Para matuyo. Ganun dito. Tuwing lalabas sila, kailangan brasan mo yung talampakan ng tsinelas nila, sapatos. Kasi para, tapos ilagay mo dito. Mainit naman kasi madali lang naman siya maano dahil nagda-dryer kami. Naglalaba kami. Ito yung labahan ko. Di kulay, di puti. Hiwalay mo. Kasi, yan ay para sa labas to, i-dry clean. Ay, naku, akala nyo. Nakakapagod buhay ng abroad. Pero okay naman sila, kahit ganyan naman sila, pero wala kang maano nila. Minsan, mayroon talagang taong masama ang ano, yung minsan makakita ng dirt, mga marumi, talagang uusbo yung kaspa. <laughs> Tapos konting dumi lang, sus, naku, yung bunganga nila, di daw naglinis ng isang taon. Pero okay lang yung bunganga nila, tapos maya-maya wala lang. Ganun lang. Sige. Bye-bye.